Ang katalinuhan ng isang koneho ay nakabatay sa kanilang kakayahan na makahanap ng pagkain, iwasan ang panganib, at magtago sa kanilang mga kalaban. Bagaman hindi sila kasing komplikado ang kanilang sistema ng pag-iisip tulad ng tao. Ang mga koneho ay may mga natatanging kakayahan na nagpapahintulot sa kanila na mabuhay at magtagumpay sa kanilang natural na kapaligiran. Ang mga koneho ay may natural na katalinuhan sa pagkilos at pangangatwiran. Sila ay may kakayahan na malaman kung ano ang ligtas at hindi sa kanilang kapaligiran, pati na rin ang kung paano iwasan ang mga panganib. Halimbawa, sa kabila ng kanilang katahimikan at kapayapaan, maaari silang biglang tumakbo kapag nararamdaman nila ang panganib, na nagpapakita ng kanilang kakayahang magpasya ng mabilis sa mga kritikal na sitwasyon. Isa pang halimbawa ng katalinuhan ng mga koneho ay ang kanilang paggamit ng kanilang pandinig at pang-amoy upang makaiwas sa mga banta. Sila ay maaaring makinig sa mga ingay mula sa malayong distansya at agad na tumakbo papalayo kung may dumating na posibleng panganib. Bukod dito, ang kanilang matalas na pang-amoy ay nakakatulong sa kanila na maamoy ang mga panganib o pagkain mula sa malayo. Gayunpaman, kahit na may mga kahusayan ang mga koneho sa kanilang natural na kapaligiran, hindi nila kayang magturo ng algebra o bumuo ng komplikadong konsepto tulad ng tao. Ang kanilang katalinuhan ay nakatuon sa kanilang pang-araw-araw na pangangailangan para sa pag-survive. Subalit sa konteksto ng kanilang likas na mundo, ang katalinuhan ng mga koneho ay talagang nakakamangha at nakakabilib.